Ang motorcade na ito ay naglalayong ipakita sa publiko na
Mabilis at matinik sa pagbabalita.
namin. Ayun pa, yung mga mga,
At maaasahang kumare ng bayan.
mga kalalakihan, huwag na kayong tumuloy kasi may naanod na dyan.
Sa seryosong usapan o tsikahan.
Pare, okay ka, pare.
Tuwing umaga, kasama ko si Susan sa unang hirit. Hatid namin ang maiinit na balita kasabay ng inyong agahan. Pero ngayong umaga, ibang talakayan ang sadya ko kay Susan.
Hello! Parang kakikita ko lang sa'yo kanina.
Oo nga, di ba?
<laughs> Bilis mo ha. Nakauwi ka na agad ha.
Dito sa isang condominium unit sa Quezon City, naninirahan si Susan kasama ang kanyang apo na si Audrey.
How was your life, yung family life? Um, bigay luho ba sa, o ano?
Eh, hindi. Ay, nako, Rhea. Laking, laki sa hirap. Ako kasi hindi naman kami, ang, ang nanay ko eh, hindi naman siya nagtrabaho in her life, no. Tatay ko naman eh, ano lang, parang nag-O F W siya ng ilang taon, tapos eh, nung nagka, nagkaroon ng kaunting naip, naipon, eh, nag-business. Ay, mga kari-karinderya, gano'n. Mm-mm.
Eh, laki ka sa nanay.
Oo, sa nanay, oo.
Nanay lang talaga. Pa, paano yun? Di ba mahirap yun na walang father figure?
Um, ay, hindi naman. Pero kasi panganay ako eh. Sa dami ng trabaho ginagawa mo, tagalaba ka ng mga damit nyo, tagalinis ka, tapos ikaw taga-alaga ng kapatid mo, eh, ilan yung kapatid ko na inalagaan ko pa.
Dahil sa simpleng buhay na kinagisnan, simple lang din daw ang kanyang naging mga pangarap.
Para lang eh.
Anong childhood dream mo? Eh, ganito na ba?
Hindi. Malay ko bang titira ako sa sa condo, wala sa bokabularyo kaya. Basta simple lang kasi laking probinsya ka eh. So kung ano yung nakikita mo sa paligid mo, parang hanggang doon lang din ang pangarap mo.
Wish was?
Oh, which was uh, to become a factory worker.
Ano-anong...
<laughs> Oo, oo.
Talaga?
So may pinsan ako na nagtatrabaho siya, parang clerk doon sa factory. So pagdadating ng payday, may, may sweldo siya, di ba? Gusto ko ganun din ako.
Ang pagiging madaldal at magiliw niya sa mga tao, nahasa raw ni Susan sa pagtitinda niya noon sa karinderya.
Paano ka magbenta noon? Machika ka na noon?
Oo, kasi para kailangan machika ka para marami kang customer.
So, paano? Parang...
Hi, na magiliw. Yung, ay, kaya na po kayo dito. Ano po gusto niyo? Masikaso. Kasi para babalik-balikan ka ng customer.
Taglay man ni Susan ang galing at karisma sa pakikipag-usap sa mga tao. Ni sa panaginip, di raw niyang pinlano na maging isang broadcaster. Noong kolehiyo kasi, napilitan lang daw siyang mag-enroll sa journalism. Dahil sa haba ng pila sa kursong commerce na gusto niya talagang kunin, hanggang sa pagiging reporter ni Susan, tila aksidente lang daw ang lahat.
May umabsent na namang reporter.
Ayan na naman.
<laughs> May umabsent tapos eventually, nag-resign. Parang syempre, dapat malulungkot ka. Sabi ko, ay talaga ba? Magre-resign ka na? Pero parang kasi alam na ako na yung, ako yung papalit sa kanya. Parang gusto mo na, sige na, tumuloy ka na sa pag-resign.
Oo, oo.
Huwag ka magbabago ng isip.
Eh, sino to?
<laughs> Ano, ako na mga, Mag-abroad kasi siya.
Pero bakit ka biglang na in love doon sa craft na yon?
Kasi nga may nagsabi, oy, napakinggan kita, pero hindi sinabing maganda. <laughs> Tuwan-tuwa na sila nanay, no, napakinggan ka. So yun, para, ay, sarap pala magbalita, may nakikinig sa'yo.
Nang ma-assign si Susan sa T V, police reports at mga krimen ang una niyang hinawakan. At sa mga unang linggo niya sa telebisyon, katakot-takot daw ang batikos na kanyang inabot.
Report-report ka lang gano'n. Kaya siyempre, yung itsura mo, para ka naman galing sa talipapa talaga.
Ah, sa paano?
Ang oily, oily. <laughs>
Oiliness is next to poverty.
Oo, ang oily, oily, tapos yung buko daw.
<laughs>
Kasi nakata, eh, kasi sa radyo,
Sino nagsasabi sa'yo ng mga feedback na yan?
eh, hindi, siyempre, may mga, hindi, may tumatawag daw eh.
Mismo direkta nasasabi sa'yo o o mga tumatawag na viewers?
<laughs> Oo, bakit naman ganyan yung reporter <laughs> Sabi ko, masyado naman silang juicy.
Talaga?
<laughs> Nagre-report.
Pero in a way, medyo na down ka na, of course, ma- masakit.
Na ako. Hindi naman ako na-down kasi, eh, totoo naman yun. Kung sinabi nilang hindi ka maganda, hindi ka naman talaga maganda. Eh, di ba?
Mm.
Parang, ano magagawa ko? <laughs>
Napilitan daw mag-ayos at magbihis si Susan. At di nagtagal, lumipas din ang mga batikos na ibinato sa kanya.
So pag umi-ere ka sa T V, powder, powder, powder lang. Tapos
Eh, malay ko ba na iba naman pala paghaharap ko sa T V na kailangan pala talaga yung makeup mo maayos. Eh sa radyo naman kasi, hindi naman, wala naman ganun demand eh.